Unang Lenten special ng Eat Bulaga, na selda ng kahapon, inabangan at pinuri ng mga netizens. Dabarkads Carren, Lance at Eunice, pinuri ng mga netizens, sa naging acting performance nila bilang first-timer sa acting. Marami nga ang nag-abang sa muling pagbabalik ng Eat Bulaga Lenten Special ngayong taon. Kaya naman inabangan talaga ito ng mga legit Dabarkads netizens sa buong mundo. Pero, bago nga nagsimula ang Eat Bulaga Lenten Special, ay nagkaroon muna ng Dear Eat Bulaga, kung saan ay tinupad muna ng Eat Bulaga ang isang kahilingan ng isang letter sender, sa segment na Dear Eat Bulaga, kung saan ay tinutupad dito ang mga simpleng kahilingan ng mga Dabarkads na humihiling. At muli namang napanood ang pagbabalik ng segment na Babala Wag Kayong Ganon, na inakala pa nga ng marami, na ang mga mapapanood ay replay, o ang mga nangyari o pinakatumatak sa nakaraang episode, sa segment na Babala Wag Kayong Ganon. Pero, isa pala itong free recorded episode, na para lang sa Lenten Special Edition, ngayong Lunes Santo, March 25, 2024. Sa katunayan nga, ay bago magsimula ang segment na ito, ay sinabi dito ni Boss Joey, na bago muna mapanood ang Eat Bulaga Lenten Special, ay mapapanood muna ang Babala segment, na kapupulutan ng aral. Na may kaugnayan din nga, sa Lenten Special na selda ng kahapon, dahil sa kwento ng buhay, ng mga choices dito. At nang magsalita na si Tito Sen, at sabihin ang tanong, ay sinabi din dito ni JDL Joey De Leon, na namiss niya ito.
Ang tanong.
Yun, namiss ko to.
At ngayong Lunes Santo nga, ay napanood ang isang kwento, na isang simpleng kwento lang, pero marami pa rin ang naiyak at nadala sa kwentong ito. Ilan na nga dito ay ang ilan sa mga comments sa kanilang YouTube livestream. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Hinangaan din dito ang mga role ng bawat isa sa mga Dabarkads, gaya nga nila Wally Bayola, Allan K, at Paolo Ballesteros. At syempre ganun din si Henyo Master Joey De Leon, na kahit maiksi lang ang naging role niya, ay hinangaan pa rin ito ng mga netizens, dahil sa husay pa rin ang ipinakita dito ni Henyo Master. At isama na rin natin si James Blanco, na isa sa mga naging pangunahing tauhan sa selda ng kahapon. Hinangaan din ng mga netizens ang mga acting nila Dabarkads Carren, Mr. Cutie Grand Winner Lance at Singing Queen Eunice, dahil bilang mga first-timer sa acting, ay nagpakita naman sila ng husay sa pag-arte. Sa katunayan nga, ay ito ang mga mababasa sa kanilang comment section, sa mismong post na ito ng Eat Bulaga. Marami naman ang nabitin sa kwentong ito ng Eat Bulaga Lenten Special, dahil maiksi nga lang ito, hindi gaya noong mga nakaraang Lenten episode ng Eat Bulaga. Ito nga ay dahil, tuwing may Lenten Special ang Eat Bulaga, ay palaging dalawa ang episode na mapapanood dito, at kung hindi man dalawa, ay mahaba naman ang kwento nito. Gaya na lang noong 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, at tigi-isang episode na lang din, noong 2019. Samantala, narito naman ang iba pang comments ng paghanga at papuri ng mga legit Dabarkads netizens patungkol pa rin dito.
Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?